Ha? Kami? Nagsimula kami sa pagiging magkaibigan. Tapos, ayun, hanggang kaibigan na talaga kami. Umaasa kayo? Ako nga, hindi na umaasa eh.
Ganito itsura ng mga siga sa amin. Tingnan mo itsura, parang walang magandang gagawin. Talagang pantigasin. Yung tipong buhay pa rin kahit ilang beses mong pagsasaksakin.
Guys, kagabi nanaginip ako. Nag-break na daw kami, iyak ako ng iyak. Kaso nagising na ako. <laughs> Tawa daw ako ng tawa. Wala pa pala ako jowa. <laughs>
Ba, mabuti't sumuko kayo, no? Ikaw, kababae mong tao, gumagamit ka ng bato. Anong pangalan mo?
Narda po. At isusuko ko na rin po yung bato.
Ding! Ang bato!
Ah, sige, ano na lang, ah, talk dirty na lang.
Talk dirty po? Basura. Imbornal. Alipunga. <laughs> Kulangot.
Uy! Baboy mo! Ayoko na nga makipag-usap sa'yo! Bahala ka dyan!
Hoy, Kupido! Isa pang tama ng pana sa akin sa maling tao, ah. Tatanggalan na talaga kita ng pakpak at diaper. Puro palpak! My God, you get my nerves! <laughs>
Ba't mo nilulun yung butong pakwan?
Hindi ko, hindi ko binilon.
Eh ano?
Gusto ko na magpa-doktor. Gusto ko magpa-doktor, ma.
May pera ka, pampacheck up.
Mahal ba?
Oo.
Magkano?
five hundred.
Hmm, sumama ko kukunin five hundred.
Tutubo sa tiyan mo yung ano, buto.
Ayoko na, ayoko na ng ganon. Mama na!
Nalabas sa puwet?
Hindi, hindi na ako sa dam. Hindi.
No work, no pay. Hindi kami mamamatay sa coronavirus. Mamamatay kami sa gutom. No work, no pay.
Walang kidnap na naganap. May kinseng lalaki muntik nang gumahasa sa akin. <laughs> Kinse? Sampu lang. Sampu? Lima lang yata. Lima? Hindi, dalawa lang. Naduling lang ako.
Mamatay ka man?
Wala talaga, nananaginip lang ako. Ano ba yan?
May mga tao talaga na editor, no? May mga chismosa dyan ba? Kung gaano ka-edited yung picture nila sa Facebook, ganun din ka-edited makagawa ng storya. Magbago na daw kayo, be? My gosh!
Pero yun yung sa anak natin.